So mga panalo, so yun, good morning. So from Bulacan itong motor na to, ano? So, magpapalit siya ng racing seat. So yun, paunahan lang sa racing seat na to, no? Marami-rami tayong na-sold. So meron tayo available, lima na lang. Sa R D T, apat na lang available at saka yun. P M agad para makapagpa-reserve kayo. So yun, kabit na natin itong upuan, sir. So shoutout pala kay Sir Ruel, ha? From Bulacan pa, ha? Hindi nalalayuan dyan, taga Rizal. Ayan, no? Ang lapit-lapit ng Bulacan, dito na sa Rizal. Okay, nasa na yung ating pin? Kabit na natin ito mga boss. Bago pa umatras si sir. <laughs> Yeah. Uh, today is Friday, October eighteenth, twenty twenty-four. So, ayan. Tabudo na naman tayo. Aga-aga. Okay, pahingin cable tali. So, lapag natin bangko ni sir. Wow, oh. Hmm. Napakaganda. Diba? Magpromotor ng bangko na to. Ito, oh, promotor ng bangko. Yan, si Mang Kanor. Alright. Shout out natin si Mang Kanor, syempre.
Promotor ng K C C.
Ah, so, ayan, lalagyan natin ito para hindi matanggal yung pin, para hindi pagalaw-galaw. Alright, yun lang mga boss. Thank you. Oh, napaka-solid. Hindi ka na us-us. Touring seat, O B R type.